Sipain natin to parang R S one hundred. Kayang-kaya yan, kita nyo. You know? <laughs> Tok, mahirap start, naninipa, pangit ang minor. Sana rin nakabaklas, lilinisin natin tong contact point ha, tong platino.
Delyung Works. Like and share.
Alright. So yun oh, so tanggalin na po natin. Alright. So paano nga ba linisin po ang contact point ha, o platino? Sa mga hindi lang po nakakaalam ha, sa mga marunong na, bawal na po ito. Alright. So tanggalin na po natin. May lock yan, original to, alam na alam mo yung original. Maliit ang lock, tapos may washer. Okay? So pag-iwalay na natin, hindi dito, hila doon. Yun, oh. So paano mo di malalaman kung okay pa yung contact point o hindi na? So unang-una dito sa bato, ito yun, so manipis na. Pero pwede pa rin, tas nauka na, so patagin lang natin. Okay, patagin. Yun, so may problema pa rito, naalog na rin yung rematch niya. Yun o, alright, so okay. So anong diskarte dito, re-rematchin lang natin dito yan. Tsaka dito, para ito ay magpipit ulit. So ito, nagki-create din to ng lost contact, palyado, mahirap start. So linisin na po natin to, gamit lang tong kikil, patagin lang natin ha. O, patagin ko na, baka patagin pa ng iba. Yun na mga lods oh. So okay na po yan, pwede na yan. Kasi kung papatagin natin ubos lahat to, maubos tong bato niya, pinakabato. Pinaka-contact niya, kaya contact point. Okay. So dito naman po tayo sa kabila. So ito, nauka-uka na rin. Saka di na siya patag nga, tas marumi. So kikil din to. So paano malalaman? O, ayan po ha, patag na siya mga lods. So okay na to. Kasi pag papatagin pa natin sagad to, maubos na yung bato niya. So konti na lang po yung bato niya, pero matagal pang buhay nito. Okay, so ito na lang dapat natin ayusin. Ito dapat wala po siyang side plane na ganyan. Ibig sabihin maluwag na to. So pupukpukin lang to, re-rematchin lang to para sisikip. O, rematchin ko na. So okay, gamit pong tornilyo na to na D G S. Pupukpukin natin doon na hindi tatamaan yung pibra para di mabasag. Alright.
Alright. Alright, testingin po natin. Oh, yun oh. Panalo oh. Oh, wala na pong alog. Anong ibig sabihin nito? one hundred percent ang contact nito. Walang palyado. Madaling start. Higit sa lahat, nakatipid si Suki. Alright. So, assemble na po. Yun oh. So, lagyan na natin ang lock. Una, washer. Then, ito pong lock. You know? So, hindi yung pagpalyado, palit agad ng contact point. So, konting diskarte lang po, linis. Tapos, pitpitin lang tong rematching na ito para ulit eh, one hundred percent ang contact. So, pwede na po natin ulit ilagay dito sa plate, ha? O, lagay ko na. So, okay mga lods, ha? You know? So, nalagay na po natin ang platino. Ha? So, naka-ready to full wave na rin po ang light coil niya. So, oh, so tuturo ko mamaya paglagay nito, assemble, kung paano naman tamang pag-timing niya na magandang start, mabangis at saka hindi naninipa. Alright!
So nabitin mga lods sa video. Abang-abang lang po, ipapost natin dyan. Full video, ah, umula umpisa hanggang dulo kung paano magandang start ng T M X one five five na di Platino at hindi naninipa at kayang sipain o start gamit ang kamay. Alright!